Yeah, good morning, good morning. Tayo magluluto ng kanton. Pansit bato. Pansit bato ang ating luto. Aray, hindi kanila. Istorbo kami sa hapon. Lagyan natin kumulo. Ayan, apat na salang tayo. So, ayan. Shout out sa inyo dyan. Nagluluto tayo ng kanton ang snack mamayang ten o'clock. So, mayroon tayo ditong uh, nilaga at saka prito. So, ayan po. Ang nilaga. Sa dulo ay yun po tayo magpiprito. Mayroong malunod. Po ang ating prito. Yan, meron tayong pritong tilapia. So, meron tayong pinakuloang ano, uh, mag-ano tayo ng sinigang. So, ayan. Yan. Ito. Ang ating uh, kanton. Yan, merienda mamaya. Yan, good morning. Yan na po ang ating pansit kanton. Yan na po. Hahanguin na natin. Ayan, luto tayo ng spaghetti. Ayan na yung sauce. Spaghetti. Kalaga, kaga ang spaghetti. Ayan.
Parang dilukay maghalo. Makahalo bagas. Ayun o. Luto na ang ating spaghetti. Ready to serve. Ready to serve. Halo-haluin. Halo-haluin. Yummy yan, yummy. Diba? Tapos tayo dyan. Ayan po, luto na po ang ating spaghetti. Siyempre, titikman muna natin kung yummy nga. Ayan, titikman natin ang spaghetti. Kung yummy nga. Mainit pa. Mainit ito pa. Bago natin siyempre iserve. Mainit nga.
Aming bahay. Aming bahay.
Masarap. Masarap.